Nakakatawa, guys, kasi may nag-comment sa isang video ko na pinost ko sa TikTok. So, natawa ako sa comment niya, kaya ginawan ko siya ng video. Kaya sasagutin natin kung ano yung tanong niya doon. So, ang tanong ni Kuya doon is, baka naman po kontento na kayo sa 300 na kita kada araw. Guys, 300 kita ko kada araw. Sigurado ka ba na yan ang kinikita ko sa isang araw? Baka hindi ka nanonood ng mga videos ko. Akala mo lang ba, typical lang na tindahan itong store ko? <laughs> So, nakakatawa naman yung comment mo na ganun, kuya. So, next time, huwag kang magko-comment ng price kasi hindi mo naman alam yung totoong kinikita ng isang tindahan eh. So, ang mga tindahan is iba-iba yan. So, depende yan sa may-ari ng tindahan. Kung yung tindahan mo is nasa liblib na lugar or nasa loob lang ng bahay mo, or ang mga customer mo lang, yung mga kapitbahay mo, malamang sa malamang ang kikitain mo talaga 300 sa isang araw lang. So, kung yan lang ang alam mo na kinikita ko sa isang araw, babalik na lang ako sa pagiging employee. Kasi bakit? Ang employee, ang isang araw ng employee, 500 plus. Or pwede naman bumalik na lang ako sa abroad. Di ba? Malaki din ang kita sa abroad. So, di ba? Hindi ako magtitiis dito sa business ko, guys, kung 300 lang ang kinikita ko sa isang araw. <laughs> Nakakatawa, pero may mga ganyan talagang tao. So, hindi natin mapipigilan kung ano yung mga i-comment nila. So, hayaan na lang natin. Huwag na lang natin patulan. So, i-take na lang natin siya as positive. So, baka kasi akala niya is ganun lang, hindi niya pa kasi alam yung store ko. So, dito sa tindahan ko is meron akong kayuran ng niyog. Naglo-load ako. Meron akong GCash. At nagpapautang ako ng pera, guys. Yes, you heard it right. Nagpapautang ako ng pera. Pero sa mga kakilala ko lang yun kasi mahirap din ang magpautang sa panahon ngayon. Lalo na pag maningil ka, mahirap din. So, dapat papautangin mo lang yung mga alam mo na marunong magbayad at may ATM silang ibibigay sa'yo. So, akala nila is ganun-ganun lang tong tindahan ko. So, <laughs> hindi ko pa, next time gagawan ko ng video kung magkano ang kinikita ko sa isang araw. Yung 300 na yan, nako, sa ilang piraso lang ng niyog ko yan. Kasi ang niyog ko dito is 45 isang piraso. Kapag maliit yung niyog, 40 pesos. O, ilang piraso lang ng niyog yan, eh nakakamagkano ako sa maghapon ng niyog.
Tapos, ang nauubos ko na nyog sa isang buwan is 300 pieces. So, ang tubo ko doon sa 300 pieces is kalahati. So, hindi mo alam kung magkaano yung kinikita ko dito sa store ko. So, good luck sa'yo, kuya. And sana next time, huwag ka nang nagko-comment kung wala kang alam or wala kang idea. Okay? Yun lang.